Hello guys! Good morning! Enter na naman tayo. Diyos ko, ang dami kong trabaho, oh. Nagsitaian tong mga alaga natin. Itong si Anino, Diyos ko. Ang tigas ng tae niya. Sabi ko sa'yo, ay, matang Anino na to talaga. Balik ka na doon sa CR at mag-take a bath na, anak. Oh, basang-basa ka, oh. Basang-basa na tayo. Alika na. Back na. Back na rito. Alika na. Ah, ayan si Coco, maliligo mamaya. Alika na rito sa loob. Dito na. Dito na tayo. Alika na. Mag-take a bath ka na rito. Alika na, pasok. Oh, Diyos ko naman talaga mag-alaga ng isang batang batuta talaga. Pasok na doon. Maliligo tayo. Pasok! Anak, pasok doon. Diyan ka lang, maliligo tayo. Kumain ka eh. Ang tigas ng tae mo, grabe. Kaya pala nakaupo ka. Ay, kung ano-ano na nakukuha nga dito sa video natin, tuloy. Maliligo ka na naman, oh. Ano ba yan? Ay, madumi. Ay. Tito! Saan ka pupunta? Diyan. Stay! 1 minute! Huwag gagalaw. Papaliguan kita. Nagpupo ka eh. Tapos ayaw mo maligo. O yan, maligo ka. <laughs> Mabait talaga itong paliguan. Hindi siya. <laughs> Ano yun, anak? Bakit? <laughs> Gustong gusto mo? Ha? Mamaya hatching ka na naman ng hatching. Ah, yung alkansya na yan. Ah, yung alkansyang maitim na yan. Yung anino na yan. Batang anino. Batang dilim! Naligo na naman! Hello po, fans! Hello, fans! Tamo. Paki-subscribe at follow po ang aking channel. Ang Batang Dilim na taiin. Tumae po ako kaya ako di oras na pinaligo.
Ani Mami? Kamo. Anong tae ng anak ko? Bulto! Ah! Tubol! Buti kamo at hindi ginawang dessert ang bulto niya. Naagapan agad. Ano ba yan? Pepe ba yun? Bukol-bukol. Ang lagkit ng tae ng dumi mo. Ah, pasintabi po, sorry po. Nagpupo po ako kamo. Kaya napilitan maligo ng maaga. Ang ligo ko po talaga dapat mamaya pa. Ang dami pang ginagawa ni Mami. Nagpa-ano ka na naman. Diyos ko, wala na akong magagawa. Sa inyo na lang. Pati mga dabarkads mo na miyaw-miyaw. Pupo ng pupo. Walang alam kundi magpupo. Pupo dito, pupo doon. Wala ka ng shampoo. Ang late kasi nung na-order ko. Nag-take a bath ka raw kahapon, sabi ni Dada. Ha? Kaso, hindi ka pinag-shampoo. Ha? Talaga yung dada mo. Nag-take a bath ka pero hindi ka pinag-shampoo. Anong ligo yun, ha? Anong ligo ang ginawa sa'yo? Ha? Ligong kambing? Ha? Ligong kambing ba? Yung baby ko. Smile. Smile. Muta mo. Ayan guys, kailangan natin laging inaalis yung muta ng ating mga babies. Kasi kung hindi, didikit po yan. Didikit sa kanilang hair.
Kaya ako lagi nga ang inaalis ko. Kasi para hindi dumikit, amoy pupo ang puwet mo. Hindi pa rin maalis ang amoy. Ayun, oh. Ang baho. Ala, bakit buhol-buhol pa rin? May tae pa rin pa ba dyan? Ay, Diyos ko naman, ang hirap naman ng buhok mo. Aday. Ano ba yan, Day? Hirap na hirap na si Mami, Day. Naalisin yung buhol, Day. Patingin ng ating terepek-terek. Buhol-buhol. Paano maamoy? Ah, baho pa rin. Kahit anong gawin, nasabon sa puwet mo. Kabaho. Bakit kasi, Diyos ko, nag-anak pa ako. Anak ng dilim na tumatahol. Akala ko'y meron pang bunso kaysa kay Ibay. Ayun pala'y isang tumatahol, tumatahol na batang dilim. Ang aking bunso tumatahol at dumidila. Makulit si Batang Dilim, Batang Dilim, wala ka ng shampoo, mauubos na. Say hello sa endorsement, baka sakaling bigyan ka ng shampoo ka mo. Hello sa aking pinag-o-order ang shampoo.
Shopee. Kamo. I love Shopee. Ayan na. Oh, ayan na. Ay, Diyos ko. Hirap naman talaga may bunso pa. Naliguan pa tuloy ng di oras. Di pa ako nakakapaglinis. Wait! Si Batang Dilim, napakabait paliguan. Gustong-gustong maligo ng batang batuta. Ayan, oh. Presko ka na naman, ha? Wait! May shampoo ka pa. Wait! Dito sa ulo, oh, dami shampoo pa. Ganda ng shampoo niya, mabango eh. Dogs and cat milk. Ano ba? Yung ano, brand. Makita yung brand niya. Maganda po siya eh, mabango. Mabango po, para po siyang Milk Johnson. Oo. Kaya lang, wala na po, ubos na. Malambot. Malambot po sa hair ng dog. Dati po kasi ano eh, Madre Cacao. Kaso, tawag doon, tinry ko yung medyo mabango. Tsaka malambot sa hair. Maganda rin naman po yung Madre Cacao eh. Maganda po sa hair nila tsaka sa skin. Organic po kasi. Gusto ko rin po yung Madre Cacao. Kaya tinry ko po ito kasi milk. Eh, akala ko medyo malaki. Maliit naman pala. O, order ulit tayo. Kay Suking Shopee, baka naman. Para sa aking pau-pau.
Baka naman mabigyan tayo. Ano? Uwi. Oo. Angal ka pa. Presko ka na nga eh. Pagpag! Magpagpag ka na! Wait. Wait lang.